Dito na ako, ya. Uwi na ako.
Yeah.
Sige, tol. Bukas na lang, tol.
Ingat ya.
Yeah. Ah, ba.
Hoy. Hoy.
Tang ina, mandilim-dilim dito. Sino kaya natawag sa akin?
Tangina, delikado ka sa akin, boy.
Ya, bakit ya? Wala naman akong ginagawa sa inyo, ya.
Parang ikaw, bago mukha ka lang dito. Ah. Taga saan ka ba, boy?
Tago mo ako, tago mo ako, tago mo.
Ya, taga dito lang. Ya, anong ginagawa?
Putang ina mo!
Ya, huwag kayo mananapak, ya.
Ge.
Ya, huwag kayo mananapak, ya.
Ge.
Tiga mo, ano, ano yan, ya? Ano yan? Ano yung ginagawa nyo?
Vape.
Oh, magtago ka, pre. Makikilala ka yan.
Ya, ano yan, ya?
Ge.
Ya, ano, anong, ay, nay.
Gusto mo vape?
Di, ya, di ako nagaganyan, ya.
Taga saan ka ba, boy?
Taga Antipolo, Muntinlupa, Cavite City.
Ang layo mo, pwede ka na yung patayin.
Ya, wag, ya.
Sino tatay mo? Sino tatay mo?
Fernando Poe Junior
Asan ba? Asan na ba tatay mo?
Patay na, ya. Mataga.
Malas mo naman.
Ya, ano yung, ano yung bubunutin mo, ya?
Nakakaawa.
Ay.
Nakamot lang ako. Ano mo?
Ya, wag kayong mang, wag, ya, wag kayong manakit, ya.
Dito ka. Dito ka sa dilim.
Isip, ya, ya, tingnan mo, kitang-kita, nahawak ko, ya, oh.
Bye.
Tanga, popost ko kayo dito, ya.
Ge, mm, ano yan? Parang naka-video ka.
Ya, tingnan mo, ano yan? Ba't namumula mata mo, ya?
Naka-video ka.
Ba't namumula mata nyo, ya? Ay, gago.
Naka-video ka.
Ya, ano yan, ano yan, ya? Ya, wag, wag, ya, wag kayo mang ano, ya.
Vape?
Ya, di nga ako nagaganyan, ya. Ya, ya, bahala na kayo dyan, ya.
Pag dumaan ka, patay ka na sa amin.
Ya, ah! Ya, wag kayo mga ano, ya. Putang ina nyo, ha. May, a may araw din kayo sa akin, tol. Boy.
Naka.
Ya, wag, ya, ya.